Hello, hello, hello mga guys. Ito na yung ilagay natin na edge sa ating ceiling. Yung ceiling design niya, no? Nilagyan natin ito ng no more nails na yan siya, oh. Yan, builder's bond. No more nails na siya mga lods, mga master, yan, oh. Ilalagay natin dyan para madikit siya sa ceiling natin, sa concrete, yan, oh. Yan, ito yung mga lods. Dito na niya natin sa lods i-install lods mga master, ayan, oh. Kita ko sa inyo. Kita nyo na mga lods, you know, na-install ko na yung tatlong side, you know. Dito naman niya ko siya i-install yan mga lods, mga master. Yan, dyan sa kabila. Yan. Dyan ko naman siya i-install. Kaya ang gagamitin natin ay no more nails at saka lalagyan din natin siya ng nails na yung maliit. Yung maliliit lang na nails. Okay mga lods, mga master. Yan siya, oh. Ipakita ko sa inyo mga lods yung nails natin, nail natin na nilalagay. Yan. Ito sa lods, oh. Ilalagyan natin ng nail, concrete nail. Yan. Lalay natin yan para makadikit lalo yung ang maigi yung ano natin, yung nilagay natin ng no more nails. Inaalalayan ko lang ito lods para hindi siya matanggal kasi basa pa yung no more nails. Yan. Kita nyo, para dagdag pangpatibay. Yan. Pero yung ginagagamitin natin talaga ito yung no more nail yan. Oh. Yan sa lods, oh. No more nail yan. Ipapahid mo lang dyan, oh. Yan. Saka idikit mo. Yan. Kita nyo mga lods, mga master, kahit aalisin mo pa yung concrete natin na maliliit, yung number 1 na concrete. Pag makatigas na itong no more nail natin, hindi na ito matatanggal. Okay mga lods, mga master, thanks for watching my YouTube channel. Don't forget to subscribe my YouTube channel, like, comment, and share. Okay, love you. God bless us all mga master, mga idol. Okay. Shout out dyan sa mga kaibigan ko. Mga kaibigan ko dyan, lahat magiging kaibigan ko. Shout out, shout out, shout out, shout out. Okay.
Okay, loads, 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 loads mga master. Ito na yung na-install natin na edging. Yan o, yan. Andiyan na siya, yan o. Yan. Kita niyo mga loads, tapos na. Yan. Tapos na siya mga loads, yan o. Yan. Tapos na yung four sides ng ating ceiling design. Yan. Okay. Thanks for watching. I love you all. Mua, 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 mua.
Wala ganda.